Sarah Lahbati, nilike ang waldasera at magastos kween comments sa kanyang TikTok video. Trending ngayon sa netizens ang TikTok video na in-upload ni Sarah kung saan makikita siyang naglalagay ng red lipstick. Naging usap-usapan ang TikTok video dahil sa pag-like ni Sarah sa comments na tinawag siyang waldasera at magastos kween. Matatandaang kumalat kamakailan lang ang comment ng kanyang biyanan na si Annabelle Rama tungkol sa hiwalayan nila ni Richard, kung saan kasama sa nabanggit ni Annabelle ay tungkol sa umanong paglalanda o pagwawaldas ng pera ni Sarah. Dito nagmula ang mga comment ng netizens sa nasabing TikTok video ni Sarah na nilike naman ng aktres. Nito lang ay tinawanan lang din niya ang isang IG user na nag-comment ng "Waldas pa more" sa isa niyang IG post kung saan nagmo-model siya ng mga luxury product at brand. Ang nasabing TikTok video ay umani na nasa 3 milyong views. Samantala, wala pa ring maayos na statement o kumpirmasyon sina Richard at Sarah tungkol sa umano'y hiwalayan nila.